Good morning mga idol, welcome po sa ating panibagong vlog. At ngayon nga ay March 25, 2024 ay sumama tayo sa tripping ng NHA para sa ating relocation para makapamili na rin ng bahay na ating malilipatan. Kaya samahan niyo po ako sa umagang ito mga idol. Tara, let's go! At sa loob ng isang oras at kalahati ay narating na natin itong unang site na ating pupuntahan. At ito nga yung St. Joseph Residence 2 dito sa Baras, Rizal. Kaya samahan niyo po akong silipin ang mga bahay dito o ang mga unit. Actually wala pa rin akong idea kung anong size o gaano kalaki ang mga unit dito mga idol. Kaya tara, samahan niyo po akong silipin ang mga unit dito.
So ito na nga yung unit mga idol. So wala pa siyang pinto, wala pang bintana. At hindi, yung ibang karamihan sa mga unit dito ay hindi pa pinturado yung labas at yung loob. Yan. So napansin nyo mga idol ay madamo na rin. Parang hindi lang parang, talagang matagal nang nakatengga itong mga bahay dito. Yan, malaki yung loob mga idol. So siguro estimated ko rito mga nasa 30 to 40 square meter. Wala pa siyang kwarto. So bahala na siguro ang beneficiary na mag-aayos na itong lugar na to. Mamaya natin malalaman kung magkano yung ang monthly na hulog dito. Pero ang alam naman natin pagdating ang NHA ay napakababa ng hulog dyan. So ito, may lababo na, hindi pa rin naka-tiles, walang tiles, walang pintura. Yan. Maganda yung bubong. Naka metal paring na yung ano. So ito, pwede dito ang dining at ito yung CR. Yan. Yung loob ng CR, hindi rin siya pinturado, wala rin siyang tiles. Yan. So tayo na siguro mga beneficiary ang maglalagay nito. Wala siyang tiles pero may nakaabang na nabutas at saka gripo para sa gripo. Yan. So ito yung unit. Finish lang siya, wala siyang pintura. Yan yung pwedeng lagyan ng kwarto. So may dalawang bintana. Ito yung likod. Wala rin siyang division o wala pang padre yung likod. So wala pa tayong idea kung gaano kalaki yung dito sa likod. Yan, ito yung likod na pwede natin gawing laundry area. Yan. Napakalaki ng likod mga idol. At ito nga mga idol, kung napapansin nyo, itong kabilang unit ay pinturado na yung harap. So itong block kasi nito, itong kabaan na to, pinturado yung harap. Yan. Yan, magmula dyan hanggang dun. Nakapintura. Ito lang ang hindi siya pinturado. Itong kabilang block lang ang may pintura. Yan, magmula dun. Yan. Hanggang sa kabilang dulo. Pero wala pa siyang pinto at saka bintana.
Ayon sa orientation namin kanina mga idol, ang monthly hulog lang pala dito buwan-buwan ay 200 pesos lang mga idol. Tas bago kayo lumipat ay kakabitan na nila ng bintana at saka pinto. Pero hindi siya naka full finish, wala siyang pintura at tiles.
Eh, katabi lang ng ano, oh. Haba pala niyan doon, oh. Hanggang baba pala. Ay, pala, may baba pa pala ron.